Hello guys, good morning. Meron akong bagong tips para sa ating lahat. Ito guys ay binigay sa akin, rinekomenda sa akin ng doktor ko sa St. Luke's Hospital noong August 18 nang naoperahan ako sa puso. So ito guys ay maganda ang kinalabasan ng pag-inom ko everyday. Yung wala ka pang kinakain talaga, yung talagang hindi ka pa uminom ng nagmagmumog ka at hindi ka kakain ng kung ano-ano. Ang una mong gagawin ay i-shake mo ito. Then, maglagay ka ng kahit ano, basta hindi lang mapuno to ah. 30 ml. Dahil nawala ko yung sukatan ko, naiwan ko sa hotel, ganito lang siya. Basta yung tansyahin mo lang kung gaano kadami yung 30 ml. Ayan. So, ito guys ay dahil nag-research ako, mga kinalabasan ay maganda talaga. Yung mga referral ng mga doctors, at napanood ko din sa GMA TV. Talagang malaki ang benefits ng acai berry. Kakaibang pronunciation ng mga iba, maasahi, acai berry, acai berry, parehas lang. Pero ito kasi organic siya. Organic siya guys, ito siya. Ito. Organic California. Ito ay imported from California. Ito siya guys, ito. Tingnan niyo siya. Kung titingnan niyo yung nutrition packs, maraming nutrition packs. Yung ano niya, yung total ng fat is 2%. Ang malaki dito ay total carbohydrates 2%, 4% yung dietary fiber, at saka yung anong nakalagay dito, protein, zero protein, vitamin A, at saka marami pang iba't ibang benefits itong nutrition pack. Ito ay made from USA. Binili ng mister ko ito galing sa California. In-unbox niya kahapon at tiningnan ko yung ano ito. Ayan, hindi ko kasi makakita kasi meron siyang galing kasi sa refrigerator. Ito siya. Product from USA. Pero ito ay available lahat ng supermarket nationwide, lalo sa Watsons kasi may nakita akong binebenta ng Watsons. Nagkakahalaga ito ng 3,200 Kung hindi ako nagkakamali, yun ang bayad niya. Kasi yun ang nakita ko nung nagtanong ako mismo sa Watsons. Kasi gusto ko sanang bumili sa Watsons. So, ngayon guys, dahil sinabi ng doktor sa akin na itry mo yung acai berry kasi maraming nagsabi sa akin yung mga nakagamit o gumamit, uminom ng mga acai berry ay malaki daw ang pinagbago ng katawan nila. Dahil ako guys ay dati, nung August 18, naoperahan ako dahil meron akong bara sa puso sa St. Luke. So, according to my doctor, sabi niya, try mo, why not, na baka may magandang effect o magandang improvement ng katawan mo. So, trinay namin to sa acai berry. Pero marami kang makikitang acai berry na fake. Kung dito yung nakalagay sa food supplement sa baba ay green, ay hindi siya totoo, hindi siya certified na acai berry o manufactured by acai berry. So, titingnan mo guys ito. Dito ay meron siyang USDA organic at saka 946 ml E. Yan ang nakalagay guys. Kasi yung mga iba na nakita ko sa mga iba na nag-research sila, ito daw ay may takip na green, yun daw ay peke. At ito nakalagay dito ay, ayan, ayan siya, organic boost. Ayan, ayan. Premium blend food supplement. Ayan guys. Ito ay talagang organic. Maganda, maganda siya. Parang dark chocolate, kapag umiinom tayo ng chocolate, yung ang kulay niya brown. I-shake mo to. Sinishake bago ko gamitin. Ayan. Tingnan nyo guys kung ano ang, ito siya. Ito siya. Ganyan oh. Parang dark chocolate na pure. Alam mo yung cocoa? Ganito ang ano niya eh. Yung cocoa na mix. Ayan. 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 Kasi sa California, marami kasing ganitong berries sa California. Lalo sa North California. Kasi sa ano, sa San Jose, nung pumunta kami sa San Jose, California, marami silang ano, marami silang berry na organic pero mahal na magkakahalaga siya ng dollar 2 or less than, ganun ang bayad niya. Pero hindi naman kami bumibili kasi marami kaming hinihingian na mga kamag-anak at saka kaibigan doon. Yun ay ano, marami talagang organic doon. Hindi sila gumagamit ng spray, hindi sila gumagamit ng, karamihan ay organic talaga sa farm, lalo sa mga kapwa nating Pilipino doon. Sa pinsan ko pala doon.
Sa San Jose. Sa katabi ng bahay nila, marami silang berries. Pero hindi sila masyadong namumunga kasi organic. Hindi sila naglalagay o nag-i-spray kung ano-anong pamatay ng insekto. Hindi ako, ano guys, hindi ako binabayaran ng company para i-promote ko to. Pero gusto ko lang sabihin o ipa-ano sa inyo, ito affordable, affordable price talaga. Kasi mas mahal ang bayad ng hospital kaysa sa itong product na to. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano man yung experience ko o kinalabasan ng pag-inom ko ng acai berry. Ito ay totoo. Ito ay totoo. May personal experience talaga. Ito siya. Since na na-diagnose ako na meron akong diferensya sa puso, dahil na-angiogram ako sa St. Luke's, kasi natakot ako doon sa sabi ng doktor sa akin na operahan ako. Kinabahan ako doon. At hindi basta-basta maoperahan ng puso, guys, kasi ang hirap pagdaanan. Na-angiogram ako, marami akong test bago ako pumunta. Hindi ka naman basta-basta operahan ng puso kung hindi kumpleto ang lahat. Kailangan mong dumaan sa test ng kidney, mga blood test ng mga kung talagang meron kang sakit o wala. Ganun. Nung na-findings nila na, na-find out nila na meron akong ganun, ni-start nila yung procedure. Pero alam niyo guys, ang hirap. Ang hirap ng pinagdaanan ko. Sa hospital pa lang, paglabas ko ng, siguro, pumasok ako sa surgery ng 1 PM. Oo, lumabas ako ng 6 PM. Nasa kwarto na ako. Ang hirap, hindi ako makatae, hindi ako makakain. Yung katawan ko na para bang ano, nabugbog. Bugbog ng sarado. Tapos, ngayon, hindi ka pa pwedeng kumain. Tubig lang yung iniinom ko. Ang hirap. Kaya, yun guys, hopefully makatulong tong share ko sa inyo. Habang maaga pa, sabi ng doktor sa akin, kasi marami ka pang pagdadaanan na sakit, pero i-try mo to. Dahil yung feedback ng mga sinabihan ko ay maganda. So, why not na hindi natin i-try kung meron tayong pambili dahil affordable price talaga. At pag-ipunan natin para sa health natin. Thank you guys for watching. Good morning everyone. Hello to everyone. Thank you.